Alin?
Naka-play na?
Mm. Dapat pala inano ko, anong tawag doon yung mabilis?
Puta, ini ang init.
May taga-alaga pala dito. So, gayahin natin si ano, yung Toni Talks.
Yung payong.
I- I-interviewin kita.
Ang init.
<laughs> I-interviewin kita.
Ang init! Dapat dito tayo nakaharap.
Tang ina yung, tol yung straw. Lumubog yung straw, putang ina.
Mangingitim yung batok natin dito.
Nasaan kasi yung payong?
Sino magpapayong?
Ito, itatayo mo dito.
Saan?
Sasandalan mo ng ganun.
Ay, Diyos ko. Ito na lang.
So, ano masasabi mo sa hiwalayang KathNiel?
<laughs>
Relate ka ba? <laughs>
Relate na relate. Oo, wala na nga. O, diba siya nga eleven years, ako twenty-three. Uy, wala, nawala yung stroke ko.
Binigay ko sa'yo.
Nalaglag na. Ayun, nalaglag. Abot mo nga mahaba kamay mo eh.
So, si KathNiel, eleven years ang pagtitiis. Samantalang ito, twenty-three years.
twenty-three.
Bago natauhan. Sarap ng hangin dito.
Ano, Lola? Lola, ang hirap pala mabuhay. Sama mo na kami dyan.
<laughs> Ano, kahahanap namin, Lola, ng ano? Saan kami tatambay? Yung pwedeng sumigaw.
<laughs>
Alam mo, sumigaw dito?
Lola, life is hard. Take me, please. <laughs>
Ilang taon na siyang patay? ten years.
nineteen twenty-six, two thousand thirteen, twenty-two, oh, ten years na.
ten years na.
Parang kailan lang.
<laughs> Parang kaya nila nung nadulas ako dyan. <laughs> Tangina, natawa ako nun, oh.
Grabe, kaya mo ubusin ganito karaming, ano, fries?
Hmm, lumambot na. Monthly nagbabayad dito ng mama mo?
Mm.
Kanino binibigay?
Yan. Ay, yearly ng bayad ata nila.
Hmm. So, ibig sabihin yung mga nagdidilig, tauhan yan dito?
Mm.
Per day din sila.
Mm.
Halata mo talaga 'pag pinapaalagaan, eh, 'no, ang ganda ng ano.
Hmm. Laging bagong gupit si Lola.
Nire-refill ba nila 'to, hindi?
Hmm?
Nire-refill yung damo?
Ako nililipil yung patay. <laughs>
Pero di ka man lang bumili ng bulaklak?
Oo nga eh. Lao, fries.
Hindi ba pwedeng taniman natin 'to tol ng ano, yung <chuckles> May green pa.
Ano na naman, papaya. <laughs> Ano ba? Okra, pechay. <laughs>
Ito sa gilid ng ano, lapida. Yung ano, ah ah, yung tinutusok lang tapos nagbubulaklak na kumakalat.
Ano yun?
Sa may sa ano, Meralco marami nun yung sa labas.
Hmm. Madami yun.
Dito lang sa gilid para may bulaklak si lola.
Bakit kaya hindi na lang ano, no? Bakit ganyan? Dapat bulaklak talaga, no?
Hmm. 'Pag bulaklak tataas, eh. Dapat yung mga bulaklak na ano lang. Dito rin yung kapitbahay namin, eh.
Sila Aldrin, dito ko lagi nakikita.
Hindi ko alam kung saan sa kanila. Ayun kasi, dun muna nila nilibing tapos after five years nang hinulugan 'to nilipat na.
Hmm. Ano ba meron doon?
Parang ano, patong-patong, yung dulo.
Ah, meron pa doon? Sa dulo?
Mm.
Hmm.
Kunyari mm, kunyari on the spot kailangan mo, eh, wala kang pang-cash na ganito dahil mahal 'to, eh.
Apartment? Parang gano'n? Hmm. Hmm.
Ang usapan niyan, dun ka muna tapos ano ka, monthly magbabayad, two thousand plus.
Hmm.
Ito siguro nabili ng lola mo, mura pa nun.
Hindi.
Ilang lote binili ng lola mo?
Ko alam. Ang alam ko yung katabi kay, ano, kay, kila mama. Ang alam ko lang, ah, hindi ko sure.
Dapat palagyan na natin. <laughs> Palagyan na natin.
Hmm.
Edit ko yung putang ina, minsan hindi na ako mag-e-edit. <laughs>
Marinig.
Off na ako mag-edit imbes na dire-diretso upload na. Maganda yung gano'n 'no, para kang may bahay na rin 'no? Ang yaman siguro ng mga naka-ano diyan.
Million yan eh.
Yung malapit sa'min yung pagbaba.
Hmm.
May gate na dun, yun yata yung bagong lupa dito sa Everlasting. Mas mura daw dun kasi si Tintin ahente dito. Kapag may kakilala ka naghahanap ng sementeryo pa-contact mo kay Tintin. Kada may ano, may four thousand siya.
Hmm. Kada, ano.
Kunyari may bibili ng lote, siya mag-aasikaso si Tintin.
Hmm.
Ito iba din, hindi nilulubog 'no?
Hmm.
Tapos matik may upuan. Tsaka sa sementeryo 'no, bakit kalachuchi lagi bulaklak?
Kaya nga, katakot. Kapag ang bahay may kalachuchi nakakatakot.
Pero mga tao pupunta lang ng sementeryo 'pag undas. 'Pag ako nilibing gusto ko ganito. Yung ambience, paligid.
Ayoko talaga mamatay ng ano yung may sakit, yung unti-unti ka namamat yung sobrang hmm.
Yung masasak yung mahihirapan ka. Ako din, alam mo mas gusto ko yung ano, isang putok lang. <laughs> Hindi, yung bangungot na lang, yung gano'n 'no? <clears throat>
Gusto kong pagkamatay yung ano
Natutulog ka lang.
yung tipong halimbawa ano, inoperahan, hindi na nagising, yun lang or ano
Mahirap pa rin yun. Si lola mo ba nahirapan?
Lola? Kung in pain siya? Parang hindi.
Ano bang naging sakit niya?
Liver ang alam ko, eh. Hindi ko matandaan kung nag-in pain si lola.
Nasa Batangas ano?
Wala, hindi na 'to. Nag-start lang yun, malakas pa lola ko. Nag-start lang yun nung nadulas talaga siya. Marami akong kilala na nag nag-start mag Oo, dun nag-start madulas.
Ah, na mga senior na? Tapos anong naging cause na, hindi na makalakad?
Ayun, sunod-sunod na kung ano-ano na yung sakit, parang ay sakit. Di ko na hindi ko na matandaan, eh, basta parang sunod-sunod na yung nangyari sa kanya.
Parang yung nanay ni Jun. Nadulas lang yun, ah, dun sa rampahan ng motor, yung papasok sa kanila.
Hmm. Hmm, dun din nag-start tapos?
Mm. Dun na, sumakit na yung balakang, pinaano na ng doktor hanggang naging parang bone cancer na.
Hmm, tapos? Oh my God.
Sobrang payat nun, nanay ni Jun.
Pina-chemo yun?
Hmm.
Imagine mo bone cancer, 'di tiniis niya yung pain. Kasi yung nakikita mo sa T V 'di ba yung may mga cancer, ay yun talaga gumagapang sa sobrang sakit.
Mm. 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 Sugat-sugat na nga yung likod tsaka puwet kasi hindi na bedridden na talaga.
Kaya nga si Darby naiisip ko nga dahil hindi yan talaga nagrereklamo sa pain tol.
Hmm.
Lahat hindi yan nagkakasakit, 'di yan. Ako lagi madaing, maraming masakit sa'kin.
Tapos kahit anong may masakit sa kanya hindi siya nagrereklamo.
Parang si Jun, ganyan si Jun.
Hmm. So the the fact na nagpadala na siya sa ospital, ibig sabihin sobrang sakit talaga yun. Hindi niya kayang anuhin.
Nung kinukwento ko sa'yo na yung sa acid reflux ni Jun.
Hmm.
'Di ba hindi ko nga kinibo yun kasi mag yung ini yun yung iniwan ni Christian na mga inumin 'di ba, na umalis na si Christian.
Hmm.
Inubos na lahat yun kinaumagahan. Sumuko sumusuka na siya ng walang maisuka.
Hmm.
Nainis ako nun, nung gabi na naawa na ako.
Hmm.
"Ano dadalhin na kita?" Kumikibo. Kaya niyang tiisin.
Yun yun, eh, 'no, hindi talaga sila basta-basta nagpapa Our new tambay.
Sabi ko nga sa kanya, "Ba't ayaw mo magpa-check-up para malaman natin kung diabetic ka rin ba o may problem ka sa ano." Hmm, ayaw niya.
Hmm.
Sabi niya 'pag tinigil daw niya mag-inom tsaka manigarilyo magkakasakit siya.
May gano'n din, oo, sinasabi nila.
Masarap 'to yung nagyeyelo sana, yung binibili ko yung parang ano
Parang hindi siya gano'n katamis 'no?
Mm.
Yung shake.
Ganun yata yung binibili ko, shake.
Hmm, pero ano yun.
May yelo.
Sob sobrang daming sugar nun.
Total dalhin mo kaya dito yung J B L mo dito.
Oo nga 'no?
<laughs> Ba bawal ba yun dito, may mga rules ba yung ano?
Siguro.
Nung bata ako, takot ako umapak sa ganito.
Sabi nila magagalit.
Mm, yung ano mo. Tangina nung nakipaglibing ako, tangina lalim naman pala, eh, hindi naman. <laughs> Yung may may isip-isip na ako, kalokohan. Sabi naapakan daw yung katawan, eh, ang lalim-lalim nakasemento pa. Tignan mo tignan mo yung nagmomotor. Nagre-reels.
Walang ano 'no, walang araw na magkasama tayong wala kang nilait.
<laughs>
<laughs> Lagi kami nilalait.
Aray ko. <clears throat> Gusto ko puntahan yung sa vlogger, yung namatay.
Hmm.
Open daw yun, ah. Alam mo kahit gaano ka kasikat 'no tol?
Hmm.
'Pag namatay ka kahit gaano kaganda yung ano mo, wala na.
Eh, tawag nito?
Pero 'pag namatay ako ipi-play mo 'to. <laughs> Para kung sino mauna sa'tin, ipi-play 'tong video na 'to.
Bakit?
Kasi pinag-uusapan natin yung ano, eh. Habang buhay ka.
Hmm. When we lose, we realize their value.
'Pag nawala ka na sa mundo, wala na.
Hmm, wala na, wala ka na sa mundo, eh.
Wala ka na sa mundo, eh, nasa ilalim ka na ng lupa.
Ah, ang pinakaano diyan yung sa kum yung sa trabaho. Yung madali ka lang nilang palitan tapos pakahirap ka sa trabaho. Mag-ano sila, "Oh, condolences," ganyan. And then oo, after a week, may may bago ka ng may napalitan ka na agad.
Ma maalala ka lang sa araw ng ano mo. Ay, yung ano mo, yung may kaibigan mo. Sino pumalit pala dun?
Di ko alam.
Ay, iba bang department niya?
Ah, ibang department siya. Napalitan ka na agad, samantalang yung family mo
Siyempre ano naman gagawin?
Mhm.
Talagang papalitan.
Oh.
Kasi parang ano nga yan, yan yung sinasabi ko na, kaya ka lang kaya ka lang loyal dun kasi paswelduhan ka.
Hmm.
Eh, 'pag hindi ka naman pinapaswelduhan na wala na yan, tae ka na din.
Hmm.
Walang sweldo, hindi ka na nagtatrabaho sa kumpanya.
Hmm.
Tae ka na. Parang ikaw, ang tagal mo sa kumpanya mo siyempre loyalty mo doon, 'di ba?
Hmm. Tae agad, hindi ba pwede 'wag naman tae? <laughs>
<laughs> Nakakainis yung mga tindahan 'no, magtitinda ng buko juice, ng ganito kataas, tapos 'di naman nila kaya i-provide yung straw.
Hmm.
<chuckles> Dapat kung may size silang ganito, may straw din silang kayang i-provide na ang hirap yung ikaw pa yung mag-a-adjust.
Tang ina naman.
Tas wala man akong masipsip na buko, nata yung nakikita ko.
May nata ba?
Ayan oh, nata hindi naman buko, nata juice.
Nagsasara din 'to 'no?
Na ano Hanggang nine P M, ten?
Dati twenty-four hours 'to, eh. Hmm.
<chuckles> Balak mo umabot tayo ng nine P M dito. <laughs>
<laughs> Only in two situations.
Ito lang yung sementeryo talaga 'tol na kahit iwanan mo akong mag-isa hindi ako matatakot.
Eto, bakit?
Maaliwalas siya.
Hindi, 'pag madilim walang ilaw, hindi ka matatakot?
Hindi, naranasan ko na kasi dito yung may lamay.
Hmm. Uy, yung kay ano, eh, dun sa yung nandiyan ako kila Jello.
Hmm. Hmm, hmm, nakakita ka?
Hindi, takot na takot ako no'n.
Ako hindi, naglakad pa nga ako mag-isa diyan, eh.
Hmm, takot ako no'n, gabi yun, eh.
Tingnan mo yun oh, naka-solar pa siya.
Sino?
Ay, yung libingan nila, 'di ba solar yun? Ba't sa lola mo?
May straw pala ako nakalimutan ko. <laughs>
Ba't sa lola mo hindi niyo lagyan yung ano, solar lamp ano, yung tinutusok?
Kaya nanakawin lang.
<coughs> Edgar!
Ba, my friend.
Edgar! Edgar! Ikaw napaka-isnabero mo.
Ikaw pala yan.
Naku, napaka-isnabero mo kahit saan kita makita 'di ka namamansin, ako ba talaga namamansin?
Kaya,
Sino ba 'yan?
ganda mo kasi kaya hindi kita napansin.
Pakilinis nga yung aking soon to be puntod. <laughs> Kasi dito dati tol, konti lang mga nakatira dito kahit yung mga ka-edaran ko, kami-kami lang yung magkakakilala kasi isang simbahan lang sinisimbahan namin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dumami na lang tao ngayon. Magkakaklase kami niyan dati diyan sa Cittadini, yung ano ba catechism.
Hmm.
Ba't wala ka na sa Lyceum?
Oh, wala. Babalik na ako dun.
Ah, babalik ka na?
Ah, January.
Kailan?
Alas kusuhin ko din yung ano ko, requirements ko dito.
Hmm.
Mga S S P Health yun.
Eh, ba't ka kasi umalis?
Ah, pandemic kasi yun. Pahinga lang naman kasi kami dahil pandemic kasi. Eh, wala yung mga estudyante.
Ano
Sino babantayan ko doon? Multo?
Patay.
Patay. Magkano araw mo dito? Ba't binubulong mo pa?
<laughs>
<laughs> Ikinakahiya mo ba yung sweldo mo? <laughs> <laughs> Pwede pa ako mag-sideline dito?
Hindi naman.
Baka kulang kayo ng tao, taga-dilig.
<laughs> Akala ko bumangon siya.
<laughs> Pintasela ka dito mas mal pero mas malala ka. Sabi ko na nga ba, ay ma naiisip ko yung naiisip mo habang nakatingin.
three eighty-two. three eighty-two.
Pinapaalagaan din sa'yo yung isa dun, yung lagi kong dinadalaw na bata? Ikaw nagdidilig nun?
Bayo?
Iba yun? Bakit kasi nagbubuhat ka, may hose naman?
Ayoko.
Huwag kang magpapagabi. Edgar. Huwag kang magpapagabi dito.
<laughs>
Nakakatakot.
Ah,
<laughs>
<laughs> Wag ka magpuputi. <laughs> Sorry.
hayop ka, baboy ka talaga.
<laughs>
<laughs>
Baboy.
Tawan-tawa.
Baboy ka talaga. Hindi mo yung upo, hindi na magkasya.
<laughs>
<laughs>
Tawan-tawa. Alam mo pinapagod mo sarili mo pat Yang trabaho mo patay oras yang ginagawa mo. <chuckles>
Ay, nasa patay nga.
Nasa sementeryo ka na nga nagtatrabaho, patay oras ka pa talaga.
<laughs>
Ganun talaga.
Kung hose ang ginagamit mo mabilis, eh, yan ang bagal-bagal niyan. Basta huwag kang magpapaabot ng gabi dito ha. Tama lang yan nakapula ka. <laughs>
<laughs> Bwisit. <laughs>
Kaway ka muna dito sa vlog ko. Edgar, punta ka dito sa likod namin.
<laughs>
Hindi naman ako mataba katulad mo.
Pumunta ka naman dito, pakita ka sa viewers ko.
<laughs>
Baka sabihin nakikipag-usap ako sa multo.
<laughs>
Ito talaga, alam mo talaga 'pag arawan, kita mo yung ginagawa mo, mapakapagod ka diyan.
Na?
Paano mo nalalaman na yan ang toka mo?
Tinatawag siya. <laughs> Dito naman. <laughs>
Ay sumasakit tiyan ko. <chuckles> Edgar, may C R ba dito?
Eto.
<chuckles> Hindi kasya puwet ko.
<laughs> <laughs>
Uy, hindi may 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 natanong pala ako, yung malapit sa'min may gate dun, bagong bukas daw yun ng Everlasting.
Ah, yun. Oh.
Yung pababa dun?
May nalindol daw. Ba't di namin nararamdaman?
Hindi ko nararamdaman.
<laughs>
Ah, hindi, hindi mo talaga mararamdaman. Sobrang taba mo.
Wow!
Kuya, preno.
Hiya hiyang-hiya naman ako sa hiyang-hiya naman ako sa'yo.
<laughs>
Grabe ka.
Sexy ako sa'yo.
Kuya, huwag kang magpuputi, ha.
Sagutin. Wag mong sagutin.
Mm.
Hayaan mo lang siya mag-text. Nag-text ba? Oh, sige halimbawa tumawag ulit ang sasabihin niya
Wag mo ipo-post yan, ah. Hindi ko nga alam.
ku kunyari sinabi niya "Tulungan mo naman ako walang pambayad, kahit utang na lang." Oh, ano sasabihin mo? Ah, i-off ko na nga 'to.
Ano?